Isang masayang araw po. Ito yung ating mga survivor na palakihin. Kailangan na pong kapunin at lampas ng dalawang buwan. So kaya pa naman pong kapunin yung ganyan kalalaking baboy. Ito po yung kanilang kasamahan. Ah, ginagawa ko lang po, pag ganyan na kalalaki ang aming kinakapon, tinuturukan ko na rin ng long-acting antibiotic para po may tulong kontra infeksyon ang kanilang sugat. Dahil mas malaki po ang magiging sugat at malaki na yung ating mga kakapunin. So dalawang grupo po yan dahil ang mga survivor natin dito sa likod ay ito nga pong nasa first breeding pen, ay first uh, weaning growing, na galing po ang mga ito doon sa ating original area. Ito po yung mga mas bata nating mga biik. At yung mga nauna po nating biik na nandito dati sa expansion area ay sila ang nandito naman sa ating uh, fourth weaning growing. So inipon na po namin yung mga lalaki. Ito pong mga nandito sa likod ay dito naman ilinagay. So yan po, may mas malalaki dito. Ito pong mga ito ay almost going three months dahil mas matatanda po ang mga ito. So yan po ang ating mga kakapunin ngayon. Kahit na may edad na po ay pwede namang kapunin. Um, mas safe po para hindi tayo nagkakaroon ng unwanted mating at unwanted pregnancy sa ating mga alaga. Nangyari na po sa amin noon, merong isang may luslos, hindi ko kinapon, meron pong nasampahan. Kaya maliliit pa po yung mga baboy ay nagbuntis na. Hindi po maganda yung mga naging resulta ng kanilang mga naging biik. So ang talaga pong maganda ay maghintay ng walong buwan bago pakastahan ang ating mga alaga. At ito po naman yung pinakamatanda na sa ating mga palakihin. Yan po, nag-ulan ng kaunti kahapon dito sa Pampanga, kaya nagputik. Ilinipat po yung pakainan sa mas matuyong lugar.
So mamaya ko na po itutuloy ang ating pag-video. Gawin muna namin yung mga kakapunin. At matapos pong kapunin yung mga baboy, uh, isusunod naman natin yung mga tupa at kambing. So yung mga tupa at kambing po ay kinakapon ko rin para wala tayong inbreeding. Wala rin pong maraming nag-aaway para makakasta. Ayan po, kinulong na rin nila yung ating mga tupa at kambing na siya naman nating susunod na gagawin pag natapos po natin yung mga baboy. Nakatapos na po tayo sa ating pagkakapon at uh, inalpasan na po uli yung ating mga ginawa. So ito po yung mga palakihin. Nakapon na po ito nung nakaraan. Hindi nakasama ito. Last week po namin ginawa ang mga ito. Yung pong mga nandun sa dulo, matagal nang nakapon yun at naturukan. So, ito naman po ang ating mga inahin. Ito po ang ating mga galing sa second breeding pen. Yan po si Batik. Nandito rin po si Pula. Sa mga may pangalan po, ang nawala dito ay si Tanso. Hindi na po namin nahabol yung pneumonia ni Tanso. Yung po si Puti, nakaupo sa painuman. So yan po ang ating mga tupa. Nakapun na po. Pati yung tupa. Pero dalawa lang po ang nagawa ko. Masyado pa pong maliit yung iba para ituloy. So ang next project ko po ay mag-market naman itong ating mga kambing. Meron po tayong dalawang inahin na nagmatsura. Kaya alisin ko na po yon. Never pong nagbuntis at na umanak yung mga yon. Tapos ito pong mga bulugan, aalisin ko na rin para isa na lang ang natitira. Ito lang po ang ititira natin. Buang po ang barakong ito. Buntis yung kanyang inahin, no, yung nanay niya nung bilhin ko na dumalaga. Mistiso pong Nubian yung nanay, puro pong nu, uh, Boer yung barako. So kaya yan po ang ititira ko na panglahi sa ating mga kambing.
So nandito na po yung ating mga kinapon at dito sa dulong kulungan din. So eighteen po, ah, seventeen lang po yung ating nakapon. eighteen po yung mga hinuli. Maganda po ang features nung isa, itinira ko para gawing bulugan. Para may pampalit po tayong bulugan. Ah, nandito po yung ating itinira. Mas may edad yon. Yun po siya, batik nga lang, pero malaki po ang katawan. Six pairs po ang kanyang nipples. Kaya at bilog na bilog po. Yung pong nasa pa, uh, inuman na yon, ang ating itinirang bulugan. Batik nga lang po siya. Pero later na po ako pipili ng mga black para may magamit tayong panlahi pa. Ang isa ko pa pong plano nga niyan ay magkakaroon tayo ng tatlong hiwalay na breeding pen na maglalaman ng fifteen to twenty sow level ang bawat isa, at hindi ko na po uh, sila pagpapalit-palitin ng lugar, yung mga barako. Doon po tayo kukuha ng ating mga replacement gilts at boars. So alam po natin, yung pen A pwedeng i-cross sa pen B, yung pen B pwedeng i-cross sa pen C o pen A para po wala tayong inbreeding. Kaya ito pong ating breeding pen na ito, pagpapahingahin natin, more than six months po, naiiwan natin yan, na bakante, pero sasabugan po natin ng apog at asin na patuloy ang lupa. At ang simento po, may nagsuggest na sprayan daw ng Zonrox na may tubig pero matapang ang halo. So susubukan po natin lahat yon, pati ang mga painuman natin para mas maging safe po ang ating mga alaga. Itong ating mga iwinalay, dahil tinuturukan nga po dati, malalakas na po. Yung nag-iisa ditong tinuturukan pa, yan po, yung may puti sa noong yan, wala na po siyang panting. Pneumonia rin po ang suspecha ko dyan, kaya nga po nagpalit tayo ng schedule ng pagbibigay ng Respisure para po maiwasan na yon. Kasi po, naging overconfident din ako dahil nagbigay na tayo ng Respisure at nagbibigay naman po tayo ng hog cholera, hindi ko po akalain na pwede pang makapasok. So dapat po as ay mas mag-ingat pa kami sa aming sistema ng delivery. Baka po nasa timing ang naging problema namin. Ito pa po yung, ito pong mga ito kasamahan nung nasa unahan sa first uh, weaning growing. Meron pa po tayong siguro anim o sampo, less than ten naman po ang kakapunin pa rin natin sa mga ito. Hindi ko po isinabay ngayon dahil gusto ko munang talagang malalakas na ang kanilang katawan, malakas na po silang kumain bago ko sila gawin. Yan po, dito sa silong, may bagong umanak na kambing. Yan po, dalawa po yung kanyang baby. Yun po ang kagandahan sa kambing, kadalasan ay kambal. Kuminsan po ay may triplet. Sa tupa po, kadalasan ay single birth, madalang po yung twins sa tupa. So yun po, ah, ang babaguhin nga natin yung timing ng bigay. Kasi po dun sa cold chain o dun sa pagkakakip ng mga bakuna, palagay ko po ay tama naman ang gawa namin. Gawa ng galing po sa binibilang ko, hindi po nawawalan talaga ng yelo at marami pong yelo ang ilinalagay ko, hindi yung may isang yelo lang para malamig-lamig lang yung loob ng cooler. Tapos po, pagdating sa bahay, diretso na sa ref yon. At paggagamitin ko naman po dito sa farm, hindi ko po inaalis sa cooler yung vial ng mga bakuna, yung ringgil na lang po ang ilinalabas ko para po lumapit-lapit sa room temp bago ko iturok. Kasi po may nagsabi sa akin na masakit daw yon pag malamig na malamig na ituturok sa ating mga alaga. So yun po ang aking tip sa inyo sa pagbabakuna at uh, pag-keep po ng bakuna sa cold chain para po sure tayo sa quality. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.